Mahigit 400,000 na tao ang binawian ng buhay sa lugar na to. Pero sa totoo lang, hindi mabilang yung eksaktong numbers dahil sobrang madugo yung mga nangyari dito. Story time! Ito ang The Colosseum sa Rome, Italy. Sikat tong pasyalan ng mga turista kahit na madami rin ang mga nasawi sa lugar na to. Tingnan niyo yung dami ng tao. Ano nga bang meron at nangyari sa lugar na to? Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow, eh, i-follow niyo na ako. Kilala yung The Colosseum dahil sa gladiator fights. Ito yung pinag-aaway-away nila yung mga buhay na tao na may gamit na weapons. Habang nag-aaway-away sila, libo-libong tao yung nanonood. Imagine nyo na parang boxing. Pero yung mga naglalaban-laban, may dalang sword, trident, o kaya weighted nets. Natatapos ba yung laban kapag nawawalan ng buhay yung kalabang gladiator? Sabi ng mga historians, hindi daw laging kamatayan yung ending ng mga games. Pero may mga instances daw na hinahayaan ng mga referees na mag-decide yung audience kung tatapusin ba yung buhay ng isang gladiator. Ang saklap lang na nangyari yung ganitong klaseng games para lang sa kasiyahan ng mga tao. Karamihan ng mga kasali dito bilang gladiators ay mga mahihirap na tao, mga slaves o kaya mga kriminal. Meron ding mga babae. May mga accounts din na nagsasabi na naging part ng funeral ang gladiator fights. Pag namatay ang isang mayamang tao, nagpapa-gladiator fights yung mga kamag-anak na naiwan. Naniniwala kasi yung mga Romans dati na human blood can uplift the soul of the dead. So ayun, nagiging human sacrifice yung mga gladiators. Very cruel to sa totoo lang at naging active yung gladiator fights for over 650 years. At buti na lang hindi na nangyayari yung ganitong activity. At ngayon, isang sikat na tourist attraction ang The Colosseum sa Rome, Italy. At more than 4 million na tao ang bumibisita dito every year.